Magandang araw po sa ating mga minamahal na senior at sa lahat ng Pilipinong gustong magkaroon ng matalas na isipan hanggang sa pagtanda. Yan, pag-uusapan natin ngayon ng isang bagay na kinatatakutan nating lahat, ang unti-unting paghina ng ating memorya. Maganda to para sa mga ulyanin. Heto na, aalamin natin ang sampung pinakamabisang pagkain para sa memorya ng ating mga senior. Pang-una sa ating listahan, ang pangunahing brain food, ang mga matatabang isda. Kasama po dito ang ating paboritong sardinas, tuna, kahit delata, tambakol at kung may budget, salmon. Bakit sila ang number one? Dahil ang utak po natin ay halos sixty percent taba. At ang pinakaimportanteng klase ng taba para sa utak ay ang omega three fatty acids, lalo na ang isang uri na tinatawag na D H A. Isipin niyo po, kung ang brain cells natin ay mga hollow blocks, ang D H A po ang pinakapundasyon at semento nito. Kailangan po ito para gumawa ng mga bagong brain cells at para maging maayos ang koneksyon sa pagitan nila. Kapag kulang ka sa omega three, para kang nagtatayo ng bahay na gawa sa malulutong na materyales. Ang pagkain ng isda dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo ay isa sa mga pinakamagandang investment na magagawa mo para sa iyong utak. Pangalawa sa ating listahan, ang tagalinis ng basura sa utak, ang mga berries. Lahat po ng uri ng berries, lalo na ang blueberries at ang ating lokal na strawberry, ay parang maliliit na super janitors para sa ating utak. Ang utak po natin habang ginagamit sa pag-iisip ay lumilikha ng maraming basura o free radicals na nakakasira sa ating mga brain cells. Ito po yung tinatawag na oxidative stress. Ang mga berries ay punong-puno ng anthocyanins, yung sangkap na nagbibigay sa kanila ng matingkad na kulay. Ito po ay isang napakalakas na antioxidant at anti-inflammatory. Isipin ninyo na sila ang tagawalis ng basura at taga-apula ng maliliit na sunog o pamamaga sa loob ng inyong utak. Ang malinis at hindi namamagang utak ay mas matalas mag-isip at mas mabilis makaalala. Pangatlo sa ating listahan, ang anti-inflammatory na pampalasa, ang luyang dilaw o turmeric. Ang isa po sa mga malaking kalaban ng ating utak ay ang chronic inflammation o yung may palaging pamamaga sa loob. Dito na naman po bida ang ating luyang dilaw. Ang pangunahing sangkap nito, ang curcumin, ay isang napakalakas na panlaban sa pamamaga. Ang maganda pa dito, kaya po nitong tumawid sa blood-brain barrier, yung mahigpit na pader na nagpoprotekta sa ating utak. Ibig sabihin, direkta po siyang nakarating sa ating utak para doon magtrabaho.
Tinutulungan din itong linisin yung mga amyloid plaques, yung mga dumi na nagiging sanhi ng Alzheimer's disease. Ang pagsahog ng kaunting luyang dilaw sa inyong sinigang, kanin o paggawa nito bilang tsaa ay parang pagpapadala ng isang espesyalista para ayusin ang mga problema sa loob ng inyong isipan. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang berdeng dahon para sa utak, ang spinach, kangkong at malunggay. Ang mga gulay na ito ay hindi lang basta para sa katawan, pang-utak din po sila. Sila ay mayaman sa mga brain-boosting nutrients tulad ng vitamin K, lutein at folate. Ang vitamin K po ay mahalaga sa paggawa ng sphingolipids, isang uri ng taba na siksik sa ating mga brain cells. Ang folate naman, isang uri ng vitamin B, ay mahalaga para sa ating neurotransmitters, yung mga kemikal na ginagamit ng ating brain cells para mag-usap. Ang kakulangan po sa folate ay inuugnay sa depression at paghina ng memorya. Kaya ang pagkain ng isang tasang berdeng gulay araw-araw ay parang pagpapakain at pag-aalaga sa mismong structure ng inyong utak. Panglima sa ating listahan, ang mga helmet ng ating brain cells, ang mga mani. Partikular na po ang walnuts o yung parang maliit na utak ang itsura. Pero kahit anong uri ng mani tulad ng kasuy at pili ay maganda. Bakit? Dahil sila ay mayaman sa vitamin E. Ang vitamin E po ay isang fat-soluble antioxidant. Isipin nyo na ang mga pader ng ating brain cells ay gawa sa taba. Ang vitamin E po ang nagsisilbing helmet o bodyguard na nagpuprotekta sa mga pader na yan laban sa pagkasira ng mga free radicals. Bukod sa vitamin E, ang walnuts ay mayaman din sa A L A, isang uri ng omega three na mabuti rin para sa utak. Ang pagkain ng isang dakmot lang nito bilang merienda ay malaking tulong na. Pang-anim sa ating listahan, ang communications expert, ang itlog. Mura, masarap at madaling ihanda. Pero alam nyo ba na ang itlog, lalo na yung pula o yung yolk, ay isa sa pinakamayaman sa sangkap na tinatawag na choline? Ang choline po ang ginagamit ng ating katawan para gumawa ng acetylcholine, isang napaka-importanteng neurotransmitter na direktang responsable sa ating memorya at pagkatuto. Kung walang sapat na choline, para kang may cellphone na mahina ang signal. Hirap ang komunikasyon sa pagitan ng iyong mga brain cells. Ang pagkain ng isang hanggang dalawang itlog araw-araw ay isang mahusay na paraan para manatiling malakas ang signal sa inyong utak.
Pangpito sa ating listahan, ang matalas na proteksyon mula sa broccoli. Ang broccoli po ay isang superstar pagdating sa nutrition para sa utak. Punong-puno po ito ng antioxidants. Mataas ito sa vitamin K na nabanggit na natin na mahalaga para sa mga brain cells. At mayroong itong mga anti-inflammatory compounds na nagbibigay ng dobleng proteksyon. Para itong pagkain na may sariling kompletong team. May bodyguard, may bombero, at may repairman para sa iyong utak. Ang pagsama nito sa iyong diet kahit dalawang beses sa isang linggo ay magandang paraan para mag-level up ng brain health. Pangwalo sa ating listahan, ang sarap na gamot, ang dark chocolate o cacao. Good news po para sa mga mahilig sa tsokolate. Pero linawin po natin, ang tinutukoy natin ay dark chocolate, yung mataas sa cacao content, seventy percent pataas, at hindi yung mga milky at sobrang tamis na nabibili sa tindahan. Ang cacao ay siksik sa flavonoids, isang uri ng antioxidant na napag-alaman sa mga pag-aaral na pumupunta at nag-iipon sa mga parte ng utak na responsable sa memorya at pagkatuto. Tinutulungan din itong i-relax ang ating mga ugat na nagpapaganda ng daloy ng dugo papunta sa utak. Isang maliit na piraso nito ay isang masarap na paraan para alagaan ang iyong memorya. Pangsyam sa ating listahan, ang powerhouse ng bitamina C, ang mga citrus fruits tulad ng suha, dalandan, ponkan, at maging ang ating bayabas na mas mataas pa sa vitamin C. Bakit mahalaga ang vitamin C sa utak? Dahil ito ang pinakapangunahing antioxidant na matatagpuan sa ating dugo na nagbabantay sa ating buong katawan kasama na rin ang utak. Nilalaban nito ang oxidative stress na siyang dahilan para sa age-related cognitive decline o paghina ng isip dahil sa pagtanda. Ang pagkain ng isang prutas na mataas sa vitamin C araw-araw ay parang paglalagay ng isang security guard sa pintuan ng iyong utak. At ang pangsampu sa ating listahan, ang pampasigla at pampakalma, ang green tea. Ang green tea po ay may dalawang magic ingredients para sa utak. Una, ang caffeine na pampasigla at pampatalas ng focus. Pero ang maganda, may kasama itong pangalawang sangkap na L-theanine. Ang L-theanine po ay isang amino acid na may calming effect. Ito yung kalaban ng jitters o kaba na dala ng kape. Kaya ang epekto ng green tea ay calm alertness. Gising ka pero kalmado ka at mas nakakapag-focus. Bukod pa dyan, puno ito ng mga polyphenols at antioxidants na direktang nagpoprotekta sa ating brain cells mula sa pagkasira.
Ayan po, sampung masarap at masusustansyang pagkain na tutulong para manatiling matalas ang inyong memorya. Tandaan, you are what you eat at yan po ay pinakatotoo pagdating sa kalusugan ng ating utak. Salamat po sa inyong panonood and God bless!